Ito na guys, yung ating sinunog oh. Yan ang kinalabasan guys. <clears throat> Hmm. Naiwan yung mga malalaking kahoy. Hmm. Hmm. Hindi na ano yung mga lalaking kahoy. Hindi kinaya. Ayan oh. Pero hindi pa yan tapos ang apoy niyan guys. Ubusin talaga yan. Yung mga tuyo na yung dahon talaga niyan. Ayan oh. Hmm. Pa yan tapos ubusin yan. Laking taniman na naman to guys. Kita mo naman guys, open na open siya oh. Wala siyang kaharang-harang. Kaya ibig sabihin, ang ganda ng mga pananim dito. Kaya walang ano talaga sa araw. <clears throat> Direct na direct ang araw dyan. Ang ganda dito mais, mais, mga yung kamuti na mga gumagapang. Ganda dyan. Daming panggatong oh. Wala mang kumukuha ng mga panggatong. <coughs> Mm, yes. Oh, lawak ng taniman naman ni Bicol oh. Ayan oh. Kinakatitira pa. Doon guys kasi boundary na yan, doon may yan may mga ano na yan, boundary yan. Hindi ko hindi ko na hininawan. Yung banda dyan, boundary na yan, ilog na yan, ilog. Ayan, grabe, lawak ng ano ng apoy, kinainan. <clears throat> Sigurado yung mga ahas dyan, layas na. Preskong hangin, no? Sarap ng hangin. Daming taniman to.
Lawak ng ating tataniman. Grabe. <clears throat> Ang daming nyug na ito, yung laman nito, may dami, may tanim dito na puno ng nyug. Tataniman natin guys ito ng mga nyug para sabay-sabay silang lumaki. Ang nyug pa naman guys, twenty years bago mo makipakinabangan kasi twenty years bago magbunga yan. Abutin ko pa kaya yan guys, <laughs> twenty years. Mukhang malabo na no. Pero magtanim pa rin tayo kasi sa mga susunod na henerasyon, ating mga apo, anak, sila naman yung mag-ani. <clears throat> Ganun talaga. Naalala ko yung sinabi ng tatay ko nung panahon na yun na nagtatanim siya eh. Sabi sa akin, "Nak, magtanim ka na habang bata ka pa kasi pag nag-edad ka ng mga twenty, thirty, yung mga tanim mo na yan, maanihan mo na yan." Hindi nga nagkamali. Sa totoo lang guys, yung mga tanim ko dito na nyug, halos yun ang mga pinag, yun ang nakukunan ko ng bunga. Kasi yung mga dating mga nyug na mga dating mga tanim pa ni, tat, ni Papa dati na niyog, ngayon ano na yun, kumbaga magulang na, pa, namatay na. Kaya yung mga bago na ngayon yun ang ating kinukuha ng produkto. Kaya sa mga may mga lupain dyan na bakante man lang guys, huwag nyo sayangin yung panahon, taniman nyo na guys. Dahil pagdating ng mga habang bata pa kayo, pagtandaan nyo, maisip nyo na, oh, tama nga pala si Bicol. Oh. Dami ko ng produkto dito sa aking mga tanim. Ang sarap sa pakiramdam guys. Na, na ano mo na yung tanim mo, nakakinabangan ng tanim mo. Sarap-sarap sa pakiramdam na yung, yung tanim ay na ano na.
Tanim ng tanim guys. Kahit ano, basta may pakinabang. Akin, di ko sinasayang yung ano, magtanim na lang ako ng tanim. Ah, dito naman ako nag-stay sa probinsya. <clears throat> Tanim ng tanim. Maganda pag putulin ngayon ito guys, wala nang dagta eh. Tuyo na eh. Pero kung sariwa ito, dagta nito ang dami. Mantsa sa damit. Tumatalsik kasi. Putulin natin para bumagsak doon, masunog. Kala, kalahati masunog. Ang lalaki ang kahoy niya, pinutol ko yan guys. Hindi mo putulin, wala din. Tatakpan niya pa rin yung mga tanim-tanim mo. Na dapat maputol yung kahoy ng mga walang pakinabang. Pero yung may mga pakinabang na kahoy, yung mga magandang kahoy, hindi ko naman pinutol. Yan guys, yung ano, halos boundary na yan guys. Yung mga ano na yan, ilog na yan. Magsunog pa tayo dito guys, magsunog pa tayo dito. Kay tuyong tuyo, kita mo naman guys, ito yung tuyo yung mga dahon. No? Sarap sunugin yan. Dito ko muna guys, hawakan mo na. Ay, magsunog tayo. Yan guys, kita mo yung mamaya, kakalat na yan. Lalamunin na yan ng apoy.
Yan, ang kapal niya, no? Oh. Ang kapal pa yan guys. Magsindi pa tayo dito guys, magsindi pa tayo ha. Yan, guys. Okay na. Okay, lumalaki na. Kaya ating mga alaga, naging aktibo rin, no? Oh. Aktibo rin ating mga alaga. Lumalaki na. Lumalaki na guys, lumalaki na. Ay. Kaya mainit, mainit. Atras tayo, atras. Yan dito guys, meron pa. Sindihan pa natin to. Guys, ay, sindihan pa natin yan. Sabay-sabay sila. Ah. Yan guys, lumaki na, kumalat na guys. Tapos ito naman, sindihan naman ito, kapal na yan. Para malinis na. Meron pa tayo dito yung sisindihan. Ito guys, oh, dami pa oh. Nahinto dito yung apoy eh. Pa tayo ng dahon ng nyug na tuyo para ano yung apoy <clears throat> malakas.
Ah. Hindi. Hindi naman natin. Ilang galang naman yan. Ayan guys, so buhay naman. Ubusin niya naman yung tambak na yun dyan. Oh, nakita mo na, oh. Kalat na. Oh, ang kahoy, ang ganda oh. Ito ang kahoy na mga tinitira ko guys, kaya mga matitibay. Nagamit sa bayan. Hmm. Oh, mainit na dito, mainit. Atras tayo. Ay, ito. Ah.